Hindi, pero sa temple lang yan. Temple yan, temple yan, Jess. Ewan ko, ewan ko, ewan ko, ano sa panggabi, ewan ko.
Ha? Alam mo, puta. Iyak ako.
Okay, umiyak ka lang. Okay, okay lang yan.
Uy!
Okay na okay lang yan, Sandra.
Iyak na yan! Pangalawa, tangina yung iyak na yan.
Ako.
Iiyak na yan.
Ito ang birthday ni Aaron. Check this out.
Mayayain ako.
Kaya ka sa lagay na yan, ano?
And all the
Pare, happybirthday. Happybirthday, man. Happybirthday. May sasabihin ka ba? Magsalita ka na.
Okay lang.
Sa Facebook to, makikita mo sa Facebook to.
Si Isang lang, okay lang.
Magpasalamat ka naman. Sino dapat pasalamatan? Pasalamat ka.
Si Isang, okay lang. Basta basta birthday ko, okay lang. Masaya na ako doon.
Happybirthday, pare.
anyone mean more to me
Yan, oh. Say hi. Temple ka, temple, temple.
than you.
Ah, temple daw siya. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Temple ba siya?
Temple yan, temple yan.
Sa banda?
Hmm?
<laughs> O B one, pare.
O B one, O B one.
O B one.
O B one. O B one.
Mga bossing. Mga one shot, mga bossing. Magandang hapon, mga bossing. Magandang hapon, mga sir. Para kay Aaron na, birthday boy.
There's no one so right
Ayan. Ah, ito, ito, medyo malungkot din to.
inside my head,
I hear that. Sabi niya.
so dirty
I hear that.
so
Yeah!
Ah, you here?
Yeah!
my heart
Abangan to sa Facebook.
Wala.
Tandaan, abangan to sa Facebook.
just like the old love
Hi, Ate Josie! Say hi! Happybirthday naman sa anak ko! Yun, oh. Yes. Ito, si Dudong. Ang batang...
Ito ah. Dami mga alam ah.
How could anyone mean more to me
Boss, thank you, boss.
than you?
Marami ko tayo muna sa bawal.
Okay.
Kasama ko pa sa akin eh.
Alam na, pare. Alam na.
Yan, yan.
Alam na.
Ayan.
Dalawang beses ako naka.
Hello. Hello.